Again to another paradise. Paradise eh, you know. Mamimitas tayo ng lemon dito sa bukid ni Kuya Mark. Kasama natin ang kaibigan ko si Attorney Love. Attorney! Ayan. Ayan si Kuya Mark.
Mga kugon.
So, ayan.
Saan dadalhin?
So, mainit lang in the bukid, you know.
Saan bahay?
May arte eh, no? Arte. Arte pa more. Kuha tayo ng mga lemon-lemon.
Sa bahay.
Ayan. Parang gusto ko rin.
Saan dadalhin yung bahay?
Wala ka bang pananim na lemon dyan, Kuya Mark? Gusto ko rin magtanim ng lemon.
Marami.
Mahilig ako sa lemon. Pahingin naman.
Ano ba yan? Sino sa Yan ang mahal yan.
Ano yon?
Sa ibang bansa niya galing yan. Huwag mo ka baka sumabog.
Hindi ko naman bibilhin.
Baka sumabog ka.
Eh, ano ba to? <laughs> Sumabog ka dyan. Ano nga to?
Ano ba yan? Market yan.
Crafted?
Oo.
Ayun. Ganun pala. Ano pala ng inyog at...
Ito magtanim.
Oo, gusto ko magtanim ng lemon para hindi ko na...
Yung kanya, Kuya Mark, bago ka makarating sa atin, yung maraming papaya. Dito, Kuya Mark, oh, kanan.
Ay, may ano oh.
Yung kanan.
Anong ano na to? Ano hayop na yan? Guyabano!
Oo, gusto mo? Kumuha ka na.
Eh, hilaw eh. Paano kunin naman yan, hilaw?
Tinago niya sa sasakyan niya.
Grabe ka naman sa akin.
Hindi, para wala kasi masilungan doon eh.
Jesus, dati dyan niya sinisilong yan.
Oh, kakao.
Hindi, yan na to eh.
May kakao, buti pa siya. Ang dami niyang tanim.
Gusto mo dito ka tumira.
Hindi na, gusto ko lang maraming tanim. Ayoko tumira din eh.
O, di doon tayo sa kondo.
Ayan na, sa kondo daw eh. Sige, kumuha ko muna ng kondo.
Hindi, marami marami kondo sa Manila.
Ay, ba't alam mo nga yung saging mo?
Marami yan, makikita mo, pasok ka sa loob.
Sa loob ng saging?
Oo, oo. Tayo para ba hindi ka mainitan?
Ayun, may langka pa oh. Ay, Ate Lab, may tumubo akong isang langka na tinanim ko doon.
Baka lalaki.
Ayun lang, hindi ko alam.
Oo, malayo pa, doon pa sa dulo.
Yan, napakalayo ng lemon-lemon din eh. Lemon-lemon. Aray ko.
May asawa ka na ba?
Ay, ay, nako, wala.
Ilang taon ka na?
Eh, tinan mo oh. Yung papaya mo, ganyan lang yung bunga. Yung papaya sa amin.
Yung dati bunga na dito. Oh.
Andin eh, namumunga.
Dito dati eh.
Sa kanya, laki na, walang bunga.
Nakarang taon pa yan?
Ganun ba? Ano na to? Mga ano na lang yan.
Mga 2 taon yan eh. Siguro.
Ate La, balik ka! Tamad kang maglakad.
Hanggang doon eh.
Ayun ang may puso ng saging.
Kaya kunin mo, ikutin mo.
Hindi ko maaakyat.
Talangkap-tangkal mo.
Mariosep naman pala. Ano na ba yung mga bunga ng papaya na yun? Ang liliit.
Hindi kasi tatabasan pa yan. Alisin yung mga pangit.
Ah, yung ganyang ano, saging. Ito oh.
Itagsulog na yan.
Ito to, Kuya Mark, wala na to.
Ito, meron dito.
Ibig sabihin, hindi na siya mamumunga, ganyan na lang. Aray ko, ganyan na lang talaga siya. Ay, may bunga.
Ano ba number mo? Ano ba number mo?
Mamaya, nagpa-vlog pa ako.
Ayun ba, Brad? Ba?
Dito tayo.
Okay. Apakalayo naman ng lemon. Saan ba tumutubo ang lemon?
Sa lupa.
<laughs> Siyempre, sa lupa. Alam ko, sa lupa. Ibig ko sabihin, kailangan ba maraming araw, ganon, o malilim?
Ganda yan. Malilim.
Malilim.
Kumagat ka ng asa, sayang yung legs mo.
Buti nga, walang ano dito eh.
Malilim.
Walang damo-damo. Oo, dun sa akin, madadamo eh.
Saan babae mo?
Ha?
Kasi lang kita.
Eh, doon, meron akong area doon. Magkatabi kami doon ni Ate Love.
Ay, doon kami sa yan?
Yes.
Ito, pwede nito.
Asan ang lemon dyan?
Mamaya, punta natin. Pumuna ko ito. Yan, baka matagalan ka.
Ay, tatanggalin mo yan? Bakit mo tatanggalin?
Kukunin lang ang kukunin.
Ay, ganyan. Ay! Ganyan pala kumuha ng bunga na. Oh! Ganyan pala kumuha ng bunga ng saging.
Oo nga.
Tutubo na ulit yan.
Siyempre.
Yung pinutol na yan, tutubo na ulit.
Siyempre, inog na to.
Yun.
Mabuhati mo.
Meron naman. Nagbibigay ng saging tapos ipabubuhat. Ere, kahit hindi ako kumain ng saging, kung bubuhatin ko din yan.
Meron na sa church.
Diyos ko pala. Halika na daw, sweetheart.
Yan ang mga saging, oh.
Napakalakas nitong Don Mark na to, ha?
Marami, marami pa doon sa dulo, tanim ko.
Oo nga, grabe, ano? Ang dami.
Ang kulong na yan. Kaya lang.
Kaya ayaw mo nang umakyat ng barko na busy ka na dito.
Hindi na nga. Nakakalumubog Nakakalumubog yung barko.
Seaman po siya. Seaman loloko.
Yung sa akin number mo, ha.
O, kita mo? Nanghihingi agad ng number.
Yan ang lemon, no?
Eh, kumuha tayo lemon.
Dito sa daan. Baka sa mo, marista, ha.
Ha?
Dito tayo.
Lika. Ganyan pala ang puno ng lemon, matataas.
Oo, matataas yun, ha.
Bakit yung nakikita ko mababa, inaabot-abot lang nila?
Hindi, barko yun, ha.
Ayan.
Matagal ang buhay ng lemon. Ito tayo buto.
Ayan, mga grafted siya.
Pero,
O, asan ang bunga?
di ba tayo?
Ba't wala akong makita?
Mabigat eh.
Akala ko ito na.
Na.
Hindi pala puno ng lemon yan. Akala ko puno ng lemon.
Lemon.
Ayan, di po ba ang sarap-sarap magbukid?
Baka masira legs mo.
Hayaan mo yung legs na yan. Maano din yan.
Mas pati sa legs ko eh.
De, bayabas, walang bunga. Nakakatuwa.
OMG.
Baka magasgas yung legs mo.
Kawayan. Ang layo naman ng lemon mo. Bakit hindi tumutubo yung damo dito?
Yes, kirang-kirang gamot eh.
Ah. Gaano katagal bago ulit i-spray yan?
3 months.
So, magastos din po talaga may bukid. Kasi sa laki nitong, ilang ektarya to?
5.2.
Oh, di ba? 5 ektarya. Tapos, every 3 months, mag-spray ka ng damo-damo.
Dati ba ito?
Dito.
Oo.
Ay, bakit? Ay, kasi doon para nasa bungad na lang, no?
Dito ang bahay natin eh.
<laughs>
Ayaw mo.
Walang yak. <laughs> Dito na daw, dito daw niya ako papatayuan ng bahay. Ayan.
Dati maliit yan.
Parang bawal pong magbisita, parang ganon ang mangyayari.
Dalawa lang tayo.
Dalawa lang kami. So,
Yung may bahay pa ako dun.
doon, yung taas na yun.
Tuktok na yun, yun oh.
Ay, ayun oh, may nakikita ako yung malinis ba na yun?
Oh, mali na yung yero doon. Dalawa bahay ko yan, mataas eh.
Oo. Eh, bakit naman? Para pag doon gumagawa.
Hindi makikita kasi magnanakaw.
Pero maganda nga talaga doon.
Punta punta.
Kasi, ay, hindi. Ayoko. Diyos ko.
Ayaw mo pala eh. Buhatin kita.
Joke lang po, kahit na hindi na makarating sa... Malayo yun.
Malapit lang.
Mahirap yun. Mainit. Masyado mainit. Hindi ka na kumuna tayong lemon.
Yan.
Asan lemon? Eto, kakao to, alam ko.
O, ikaw nga. Yan.
Marunong din akong tumingin ng puno-puno.
Makaka ng bubog ah.
Puno-puno, ha?
Makakapa ka ng bubog.
Bubog.
Ay,
Bakit? Pagka ba kayo umiinom, binabasag niyo yung bote din eh, may bubog.
yung bahay ko kasi.
May dragon fruit.
Yung mga, wala na, ubos na bunga niya oh.
Ano to? Eto, ano to? Kuya Mark, ano to?
Yung dilaw ang bulaklak.
Eto?
Oh.
Ay, talaga?
Dalawa yan, sinunog yung isa, yung isa.
Nasaan? Ba't mo sinunog?
Ayun ang,
Ayan yan, ano? Hindi pa pwedeng itanim yan?
pwede na, yung mga dito.
Yan eh, di ba? Pahingi ako. Madali lang tumubo.
Oo.
Ano ba yun?
Dilaw ang bunga niya eh.
Eh, Kuya Mark, ano ba yun? Ano ba to? Ano ba yan? Oh, ano ba yan? Ayun oh. Ano ba yan?
Dito ka.
Bunga ng ano yan?
Dito ka.
Ah, nga, ano ba yun?
Wawagwagin ko.
Ay, ano ba yun? Bubuyog? Tutob, ano?
Antik.
Hantik! <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Ano siya, bahay siya ng ano?
Sabi matigas.
Bubuyog. Yan, di ba? Yung bunga niyan. Ito yung kulay dilaw. Gusto ko yan, yung dilaw na ano. Dilaw siya pag summer. No?
Ayun.
Bulaklak. Yan.
Kaso matigas nga lang.
Paano siya itatanim?
Siyempre, butuin mo.
Ilalagay lang agad sa lupa?
Oo.
Okay.
Oh, baba.
Gagawin ko tong ano, bakod. Puro ganito, puro kulay dilaw gagawin kong bakod doon. Madami na ba tutubo to?
Ano ba trabaho mo?
Wala nga eh.
Wala? Gagawin kitang sekretary.
Vlogger lang.
May vlogger ka?
Yes. Gagawin mo ko, sekretary, anong gagawin ko dito? Bibilangin ko yung mga dahon. Ang hirap, hirap yun ha.
Hindi, kaya ko lang ba?
Taga-ex.
Kasi
Yan. Naging sekretary pa. Naghihingi lang po kami ng kanyang mga, ano, marami kasi siyang tanim.
Yung mga lemon, nandun, lemon.
5 hectares, may tanim lahat yun?
Meron ha?
Napakayaman mo naman.
Sa'yo.
Diyos ko pala.
Pinabenta ko to eh. Punta na ako Amerika.
Bakit?
Amerika, sa Pangasinan.
<laughs> Sa Pangasinan.
Oo. Pumunta ko na ako.
Pumupunta ako dun sa Umingan.
Tumigan?
Yes.
Ayun, dinadaanan ko lang yan.
Tsaka sa Rosales. Saan ka ba dun?
Ano?
Layo ng Agno. Pero maganda sa Agno.
Tabing dagat.
Yan. Alam mo, minsan po talaga yung mga taong may mga pera, talagang mas gusto nila pagdating ng retirement nila ganito, bukid. Kasi wala eh.
Ito, pinalayan ko to eh.
Ito, naging palayan siya. Eh, saan yung source ng water dito?
Tubig, nandun. Saka yan dyan, oh. Malaki tubig.
May ano ka?
Oh, malaki tubig dito.
Pump?
Oh.
Oo. Doon sa akin wala pang ano.
Ano, eh, yung kinuha ko number niya, mamaya daw eh.
Ha?
Mamaya daw.
Ayoko, wala pang lemon. Bakit ko ibibigay yung number ko, yung lemon na hinihintay ko?
Oh.
Kasi Kuya Mark, pinampapaligo ko yung lemon.
Ang limon.
Kaya pala pumuputi ka eh. Oo naman, pampaputi yun.
Kaya nga, huwag kang maingay. Sikreto natin yung lemon na yan. Kaya hingi ako ng pananim. Tatanim ako.
Wala namang bunga ng lemon, ubos na.
Ay, wala ba? Oh, sorry, hindi mo makukuha number ko.
Wala na nga eh.
Bahala ka.
Baka dyan mayroon.
Wala palang lemon eh.
Kaya sige, mamaya. Hindi ka kasi pumunta dito ng maraming bunga.
Natin bibigyan ng number. Hayaan mo siyang mainip dito sa bukid niya yan. Libutin niya yung 5 ektarya na yan, araw-araw. Diba?
Tama kasi, pangalan mo na? Jenny?
Sino ba yun?
Pangalan mo?
<laughs> Sino ba Jenny na yun?
Ha?
Si Mara ako.
Ay, si Mara. Oo, yun nga nawala ko.
Asan yung lote mo doon?
Mara Clara.
Yung nawala akong girlfriend.
Malapit pa sa coffee yung lote mo?
O, diba, kuya?
Yung may papaya?
Mm-mm.
Ay, sa'yo pala yun.
Oo, inuubos nga nila. Ikaw siguro kumukuha ng tanim ko doon.
Nako.
Yung maraming papaya doon?
Paano ko makukuha?
Oo, kakaunti lang eh, kinukuha pa nila, hindi ko man lang matikman.
Eh, di naman ako pumupunta doon.
Wala naman tao eh.
Kung alam ko lang sa'yo yun, di ako na lang kumuha.
Puta. <laughs> Sa halip na hindi mo kukunin at akin eh.
Ikaw pala. Ikaw pala may-ari yun.
Kahirap. Kahirap naman pala nung ganyang sistema pag nalaman lang sa akin pag kukunin.
Ba't kasi, di ba may kubo-kubo ka doon?
Ay, ala, si Mara dito, eka.
Dapat tira mo kasi kubo-kubo mo.
Meron, ay, nako, ayokong tumira doon, kuya.
Bakit?
Gagawin ko doon.
Ate Love, hindi ko ibibigay yung number ko.
May bayad yan, 1,000.
Maliliit ang bunga eh.
Walang lemon.
Wala nga bunga.
Hindi ko ito
Ubos na.
Abay, buhatin ko daw. Kahit di ka ako kumain ng saging kung magbubuhat ako niyan. Damuho na yan, 30 pesos yung kilo sa palengke, tapos magbubuhatin.
Ano, tigas na.
Bata na talaga.
Nahihinog na ba yan?
Inog na, inog na. Tingnan mo.
Ano ba yan?
Abay, maganda re. Gusto mo ba?
Ano yan? Ano ba yan?
Yung dilaw.
Wag na, malayo yung pagkukunan.
Ano nga yan?
Dilaw ang bulaklak.
Pag nagbulaklak to, pag summer, puro yellow.
Yung namumulaklak ng ano, ng yelo.
Ang ganda.
Yellow, violet.
Oo.
Papaikot sa ano.
Ayan nga, doon.
Meron ako tanim niyan. 500 ko binili. Pero dahon na mataas.
Oh, tingnan mo. Eh, yan, tatanim mo lang. 500 ka ba dyan?
Saan kumuha niyan?
Doon.
Doon, hindi ko siya bibigyan ng number ko
Yan, maraming bunga.
Pati mo dinamihan.
eh.
Sabi niya,
Siya, siguro gusto niya bumalik ulit tayo.
Ayoko na, naantok ako.
<laughs> Naantok tuloy.
ayaw kasi maniwala na.
Bila mo, kuhanan mo pa kami ng ito, Kuya Mark.
Ang layo naman.
No, siya.
Ano ba to?
Dapat tubo na kasi.
May buo yan eh.
Ay, aray ko.
Ano yan?
Ano ba yun?
Ibok.
Ay, hantik!
Buo din doon.
Ibok nga.
Paano ba ito pagtanim?
Yung buto niya.
Aray ko.
Ilalagay lang sa
Ito tusok.
Hindi, may buto yan eh.
ano, yung buto.
Hindi, ah, may buto yan. Tatanggalin natin yan.
May buto yan.
Baliin mo nga, tingnan na natin yung buto.
Ikaw nga, tanggalin mo nga yung buto.
Huwag mo nang tanggalin, magtukal lang.
Bakit? Pag itatanim na?
Tatayin ko eh.
Pagka, hindi pa masyadong kon eh.
Ito.
Kailangan mag-brown siya. Kailangan ko sa siyang bubuka.
Oo, saka na lang, magkakalat na yung buto eh.
Bigyan mo na lemon kasi Kuya Mark, kahit 5 piraso lang.
No? Oo nga, bigyan mo ako.
Titingin ako. Tingnan mo ko.
Inaantok kasi ako, Kuya Mark.
Yung,
Ang layo-layo namin, dinayo ka pa namin. Tapos ganyan ka.
Huwag ka na kasi bumuntot.
Hindi na, at kung saan-saan ako sinusuot, gusto lang naman kunin yung number ko eh.
maraming ano dyan eh.
Diyos ko. Wala palang lemon, gino-joke lang ako. Dito eka lemon, umikot kami ng umikot.
Eh, ang dami.
Ito sa kanya.
Pagdatong, ala palang bunga.
Ang daming humingi eh.
Ito sa kanya, kubo niya, Mara. Binibenta niya sa hektarya.
Oo nga daw, sabi niya. Layo.
Ay, may kubo-kubo sa taas ah.
Hanapan mo na ang buyer.
Sige. Magkano niya binibenta yan isang hektarya?
Tanungin mo siya kung magkano niya binibenta.
Yun?
1 million niya binibenta yan.
Doon? Milyon baka ayaw niya ibenta. Demokal ka kamo.
1 million sa hektarya.
Sa hektarya, wala kami patong sa 1 million.
Madam.
Tanungin mo si Kuya.
Kaya nga, ay madam. Kuya Mark.
Baka ikaw may pera.
Baka si Mark, bilhin na lang <laughs> yung sarili niya. Hintayin mo ang makalayas ako. Bibilhin natin yun.
Papuntang ibang bansa.
Pupunta tayo sa Pangasinan. Pangasinan lang pala eh. Ayan o, yan. Sino yung gustong bumili ng lupa? Sino mahilig sa bukid? Sa retirement nyo, oh.
Ano sa Mara? May close band si Kuya Mark. Kala mo.
Isang ano, oh. Isang ektarya lang, oh. 5 ektarya actually to eh. Kaya lang bebenta niya na yung isa. Yun. Ganda. Ang dami niyang tanim. Marry your daughter. O, tingnan niyo pag nasa bukid kayo, ganyan. Oh, oh, may bibe. Ay, ang daming bibe, oh. Bibe, manok.
Hintayin natin si Kuya Mark kung may makukuhang lemon. Ayan o.
Ikaw, March, may load ka?
Wala din.
Hmm? Wala ka bang load?
Sa smart, sa ano messenger ako tumatawag. Oh, lemon. Ngayon, si Kuya Mark, naghanap siya pilit ngayon ng lemon kasi kinukuha yung number ko. Hindi niya makukuha yung number ng walang lemon. Lemon lang kapalit ng number. <laughs> Uy, naghanap ng lemon.
Sa pumunta si Mark.
Kailangan niya kumuha ng lemon.
Para mabigyan mo ng number.
Hindi natin bibigyan yan hanggat di binibigyan yung lemon.
Binata pa naman yan, virgin pa.
Virgin sa ngayon.
Wala pang sabaw yun.
May lemon?
Wala nga.
Maliit pa.
Maliliit pa daw.
Ay.
Wala pa naman yun.
Sige, away na tayo. Sige na, sir, tawagan kita after,
Walang lemon.
Wala sabaw yan eh.
ano, 1 hour.
Maliit pa.
Anong saging yan? Ay, ibang saging yan, ano?
Tordan.
Hindi yun.
Hindi. Ano yan?
Hindi tordan yan?
Libog taon yun.
Hindi. Ano yan?
Libog.
Parang senyoreta.
No.
Senyorita?
O yan.
45 ko.
Hindi, senyorita. Yung senyorita gaganon. Ano naman to?
Hindi. Parang senyoreta nga matataba.
Hindi nga.
Sige, maaga ka na lang. Ano, paano ba yan? Tawagan kita pag
Pagtuloy.
punta mo na ako kay Marites kasi inaaya niya ako sa Kumungkada. Ta. Malayo ba yung Moncada?
Wala yun.
Ilang oras?
Ang 3 hours.
Isa't kalahati. Hindi naman.
Sa kalahati, pag ganyan.
Isa't kalahati.
3 hours?
Oh, isa't kalahati lang.
Kung dadaan tayo na expressway, sandali lang.
Tawagan kita.
Magtitiplex para mabilis.
Tawagan kita para makisabay ka, para makita na yung manggahan. May malapit ka ba sa Moncada?
True.
Oo, makakalapit.
Sila Marites.
Oo, magkakatabi lang kami doon.
Ay, katabi lang pa kayo.
So, let's go. Maraming ganap ngayon para sa mga kalupaan.
Daan ko dito.
Kalupaan. Yan. Kuya Mark, ah, pagbalik ko yung lemon, ah.
Oo, wala. Hindi kita makakalimutan.
Oh, isa lang na.
Mara, dadaan daw sa Palayan.
Eh, bakit dadaan ng palayan? Magkano tayo sa palayan?
Moncada, Tarlac, hanggat Palayan.
Hindi dadaan doon. Loko-loko ka. Di magsasanose ka pa.
Malayo sa loob niya.
Kuya Mark, thank you. Thank you.
Ano mo? Ano mo?
Number ko daw, Ate La, bibigay mo nga. Nakablog ako eh.
Diba? Pogi ako na, pogi.
Siyempre. Naman. Thank you.
Forward mo na lang.
Ate Love daw number ko.
O, sige, bigay ko mamaya. Kuya Mark, salamat.
Ha?
Di ko nadala yung manok.
So, yan.
Hindi, balik mo na lang ha.
Pagbalik namin, katayin natin yung mga manok dyan.
Oo, basta ikaw, pinagpapawisan ka pa.
<laughs> Bakit nga eh? Walang lemon.
Pinagpapawisan ka pa, pagka-aircon na.
Ay, walang lemon nga. Sige, bye-bye guys. So, yan. Kalupaan, kalupaan. Ganun lang.